May mga alaala ng kabataan na kahit ilang dekada na ang dumaan, nananatiling sariwa at malinaw pa rin sa ating isipan. Sapagkat ito ay naitatak sa isip at sumiksik sa kaibuturan. Sayang dulot nito ay maituturing na kayamanan. Lumipas man ang panahon, kay sarap balik-balikan. Hello everyone! Samahan niyo kaming mamitas at mamapak ng mansanitas o aratilis. Ating gunitain ang payak na kaligayahan ng panahon ng ating kamusmusan. Payak, ngunit lubhang napakasarap balik-balikan.
<laughs> Ha?
Mainit.
Lasing ko naman na yata eh.
Ano ito?
Aba. Oh, ganda.
Mes.
Gustong gusto niya yan. Sige.
<laughs>
Pinipisat mo ba? Ipisat mo sa bibig niya. Pisat mo. Hmm. Oh, sarap. Tamesh. <laughs> Sarap. Tamesh.
Ay.
Oh, pulang-pula.
Hey.
Mm. Oh, yun ang kadami dito, Dad. Abot mo yan?
Lumabot malayo. Uy.
<laughs> Eh, sarap na sarap naman yung bimbi.
Oh, oh.
Yan, abot mo yan. Abot mo yan.
Ay, lumabot siya.
Abot mo.
Ha?
Ayan o. Ang pulang-pula. Baka mahulog ah.
Yehey!
Oo. Damihan mo na. Oh, nga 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 naman din siya.
Ano
<laughs> Mm-hmm. Ipisat mo sa bibig niya para hindi siya mahirapan. Ipisat mo nun. Hmm, yun. Ano pa naman yan? Gusto niyan, dire-diretso. Oh? Gusto dire-diretso. Ayan o, pulang-pula. Ayan o, pulang-pula. Ayan o, da.
Wala, may sira yun.
Masira.
Ano?
<laughs> Oh. Ah. Ay, yeah.
<laughs> Ayun o, kadami dito.
Wala na. Wala na.
Ayun di, oh, kadami dito di. Malalaki.
Saan?
Ayun o. Kita mo, abot mo dyan.
Saan?
Ayan o, kadami.
Eh, malayo.
Ayan. Eh, siyempre, gumamit ka ng upuan.
Mauntog tong bata.
<coughs> Ah, gusto mo pa?
Ha?
Gusto mo pa ba?
Wah.
Wah! Mm, di ba? Sabi niya, oo daw.
Wah.
Gusto mo pa? Ay, gusto pa. <laughs> Wah.
Wah daw, wah. Wah.
Mm, gusto niya pa daw.
Gusto mo?
Ayun o, malalaki.
Gusto mo pa, wa? Wa?
Oh, dito, dito. Ayun o, dyan, dyan na part na yun. Marami dyan. Mga malalaki pa. Dandahan lang.
Ah.
Hmm?
Ah.
<laughs>
Gusto mo pa, wa? Ay, putik.
Hmm.
Gusto mo pa?
<laughs> Tuwan-tuwa naman si Bodeng.
Mainit.
Tuwang-tuwa naman si Bodeng. Wow. <laughs> Pahingi ako. Wow. Ayan o, yung isa. O, tingnan mo. Gustong-gusto nang kumain.
Mainit oh.
Ayun na.
Ah.
Mm. Mm. <laughs> Juicy no die. Yummy, yummy. Sweetie, sweetie. Mm-hmm. <coughs> Okay na?
Masarap bumuo ng mga alaalang laging magpapangiti sa'yo at dadalhin mo hanggang sa pagsapit ng iyong dapit-hapon. Mga alaalang maikukwento mo sa iyong mga anak at apo hanggang sa sukdulan ng buhay mo. At gumawa kasama sila ng mga alaalang kawangis nito. Tuloy ang ikot ng siklo at magpapasalin-salin, lumipas man ang daang siglo.